Jam, ito yung gagamitin nating uh, mga ingredients sa ating ilulutong ano, nilagang baka doon sa kinuha nating uh, buko. So naiiba yung gagawin nating nilagang baka ngayon dahil ang isasabaw natin sa kanya ay sabaw ng buko. Yan. Samahan niyo ako dito. Ano mo ano? Binigyan mo na? Tama ka dyan. Ito yung mga nakuha nating uh, buko na uh, na binigay po ni Tito sa atin. Ito po yung gagamitin nating sabaw mamaya dun sa ilalaga nating baka. Yung ating pagluluto. Buksan na muna natin siya. Sibuyas at konting bawang. Yun ang pagsasabaw natin.
Oh, sayang.
Gawa na tayo ng isa. Sagana tayo ngayon sa buko, kaya kahit yung sabaw ng ating nilaga, buko ang sabaw.
Oh.
Sunod na rin natin itong ating mais. Hintayin lang po natin yung kumulo na kumulo at palambutin yung ating laman ng baka. Tsaka natin siya timplahan mamaya. Yan, at malambot na po yung ating nilagang baka. Titimplahan na po siya natin ng asin. At hindi mawawala ang pangpalasa.
Buti nakaluto.
Sunod na rin po natin ilagay yung ating buong paminta para lalo po siyang magkaroon ng another dagdag na aroma.
Yaman na ano natin. Ulam, sabaw, buko. Sunod na rin po natin yung ating repolyo. Repolyo po yung ating gulay. Ayan po. Luto na po yung ating nilagang baka na may sabaw ng buko. Tara po, papakita ko po sa inyo. Titikman po natin. Ito, malambot na malambot na po siya. Lagyan natin ng repolyo at mais. Ito po. Oh. Ito na, tikman muna po natin yung ating sabaw. Mmm, yummy. Nandun po talaga yung natural na lasa po ng sabaw ng buko. Tapos yung linamnam po niya. Tikman naman po natin yung laman po ng baka. Po. Ayan po. Mm. Up. Ito. Three. Ayan po, tamang-tama lang po yung kanyang ano, ah, lambot. Hindi naman po sobrang lambot, hindi rin po sobrang tigas. Tamang-tama lang po. Mm. Mm. Okay. Thank you po sa panonood.